Malaman kung makarga ba ito, hindi.
May karga yan, hindi kaya. Kayang-kaya.
Kaya ito mga bay,
Kasi ya, pero di kaya. <laughs>
Hoy, lugdang na, lugdang.
Dire, dire, dire mo, dire.
Mo! Nabitin mga bay ang ano.
Mga bay. Yan mga bay, ah...
Ah.
Galing kami sa laot mga bay at yan, ito yung, yung huli namin mga bay, yung mamsa, tsaka ito yung luba, yung mamsa na, naibaba na natin mga bay. Ito na yung sa bangka. At ngayon mga bay, ah, yung dating nakita namin na ano na tangigi, ay tangigi, na ano na matambaka mga bay, ah, nakita na nila yung arman yung mga bay at area nila, kaya mga bay, tuloy-tuloy na ito mga bay.
Tubig yan, tubig kayo naman yan.
Samantalin natin mga bay. Pupunta na naman natin yon. Yan sila.
Let's go!
Guys! Yan!
Let's go!
Okay!
Ganda lang.
Yep! Kapitan!
Tara, tuloy ang laban.
Tuloy ang laban! <laughs>
Patak!
Doon nyo na lang panoorin mga bay yung paghuli natin ng luba at saka mamsa. Panoorin nyo sa isang video natin mga bay.
Okay, okay mga bay. Kain tayo mga bay. Nagutom kayo mga bay.
<laughs>
Pasan sa malaking mamta mga bay. Gutom ako. Sila, hindi sila nagutom. Ako nagutom.
Yun.
Kain tayo mga bay.
Yun. At kasama natin ngayon mga bay, yung sinakyan natin yung bangka ni Ariel Fisherman. Yes! Mga bay! Yun. Tuloy-tuloy na ito mga bay. Samantalahin natin mga bay.
Tapos na area mga bay yan. Nataranta na sila mga bay dahil ang isda mga bay naglihok na mga bay. Yun o.
Oo bay.
Yan.
Lagi pag ah.
Yan mga bay oh. Yan, lugdang ng ano, buko to sa ulin.
Lutang po ko to. Buya. Sugan mga bay.
Sobra mga bay, ang daming uh, matambaka. Kaya lumubog na yung buya.
Uy, dire, dire, dire mo, dire, gawas na. Gawas na. Oh, ito, ito, ito.
Atras, atras, atras. Matama sila pa to. Yun mga bay, na nabitin mga bay ang ano mga bay.
Wah, kay bidaghan ng gawas.
Ang pukot di na pasok ang ano mga bay, nasabit na ang kanilang pag-area mga bay, hindi ang dulo hindi naabot pero ayos lang, hindi ko na paran.
Bita. Di kay mada.
Oh.
Damo ko na nimo gasang. Dumatog kuan bira.
Yun.
Oh, pagi ka mo tumag bira to. Ang tumakan baro ni Irado.
Yun. Yun mga bay.
Kapakapahin na lang diya, kapakapahin na niya. Let. Kapi kapay lang, di di makagawas.
Hoy, kapakapano niyo da. Yan. Yan na siya mga bay, na ano na. Shoot na.
Eh, kawan tunga. Tunga kawan.
Sobra sa area. Yun.
Bay. Ay tinggaan bay ma.
Ay, isa.
Kaya nga to na ko bay.
Hmm.
Tek may nagana.
Yan sila mga bay, yun.
Dahan kayo.
Yun.
Oy, lugtay na, lugtay lang po, lugtay na, buya.
Ah, lugdang na dito.
Buya, buya.
Lugdang na, wala, lugdang.
Sugan ra ba? Sugan.
Oh, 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 buya.
Bay, ay, laban ano.
Sugan, sugan. Yabi binuang tabaka.
Ba, dahil mabuya dahil dayon?
Ah, di ba naguyop?
Ah.
Hoy, lugdang na, lugdang. Gagmay. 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 Buya ba, buya?
Oh, ako na yung amo ha. Silpon ang firebag. Nabiti ng pukot.
Bort, yan baga. Gagmay lang.
Yun, yun, gibuyahan mga bay.
Buya, buya. Oh, buya.
Hoy! Buya ba, buya?
Oy.
Bay.
Yun mga bay, nagkagulo sila mga bay. Sa sobrang dami ng isda.
Bay. Kita ka ba, palihog?
Tambaka.
Bato.
Si Arman doon din sa kabila. Hop. Ito ang bangka nila mga bay.
Yun sa pag-arya.
Anong nangyari yung ano mga boss?
Layo. Di nag-abot ang dulo.
Ay, hindi rin nag-abot ang dulo mga bay.
Karga ni. Gamay.
Karga ka.
Uwi niya. Uwi ni.
Yun mga bay, sabi nila mga sport sa mga tambaka, hindi rin makarga sa maliit. Doon niya ta sa malaki ilalagay. Titignan daw natin kung tama ang sinabi nila mga bay, hindi makarga dito raw.
Kargas gamay. Bon! Lahat ng buya, Bon!
Siguro, boy.
Dala ninyo!
Ay, way, siguro daw mga bay, talagang makarga na ang Queen Chris. Yung yung may yung nila.
Noy, boy!
Isa na yung buwan, isa na siya.
Hmm.
Dadagin ang pambot ninyong aril, Noy.
Oh, sige, dun. Uy, banti bay. Yun, naghingi ng riks yung mga bay kay grabe ka pala bay, banti bay.
Nilugdang ang pokot riya.
Ha?
Nilugdang.
Oh.
Oh, may buya!
Ah, banti, banti, buksi ba, buksi, layo, ayo, ayo.
Pambot gali. Ang pambot ay dool ba?
Pabot ay padol. Yan mga bay, maglalapit kami doon mga bay.
Nilugdang siya. Libre pa to.
Bigyan.
Hawa Bel, Bel, hawa Bel!
Bigyan namin ng buya. Yun. Grabing kapal mga bay. Yan mga bay, namumuti na mga bay oh, sa sobrang ano. Yun.
Prox, dire Prox, pagutik ko, Prox. Bel!
Oh, buya, buya!
Sige.
Ikaw itang imo hada, Bel! Dire, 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 dire!
Buya!
Uy, dire!
Eh, si buya, si buya. Lah, kaya pa tao.
Pilit! Dire, oh,
Yun na, bubuyahan lang mga bay.
dire, bay! Kadikan. Ah!
Mga bay, ah, uh, uwi muna kami ni Kayaman mga bay sa tabi kasi yung luba. Pagdesisyon na muna namin kung i-deliver namin ko ron mga bay.
Deliver nyo na lang sa Coron mga bay.
Okay mga bay.
Hmm. Ingat kayo.
Salamat sa inyong.
Ayan mga bay, maiwan na kami dito mga bay, sila lang kayan. Kasama ko si si Gino o si Barerexon yan.
Wala deliver na ako, sintong lang.
Nag-umpisa na nag-prepare mga bay.
Tulog tayo mga bay.
Yan, ito ito na ang ano mga bay. Ito na. Ito na baby na na ano na.
Are, bon, baba dia, bon. Hi, oh, hila ka dito ba?
Dito na ang lambat mga bay.
Bel, saan ko ba ipapunta to, Bel? Yung bangka, Bel.
Ha?
Saan ko ba ito ipapunta? Papunta ganon?
Sabit, sabit.
Sabit, sabit.
Mga bay.
Pupunta sa inyo.
Kapal.
Tanggalin mo yan ano.
Di ka tungkad.
Na, grabe mga bay.
Oh, ano?
Pagkatapos naming ano nasakit ang mga bay, ito naman napalaban naman kami.
Ayun mga bay, yung pag-area natin ng yung marami tayong huli kanina na ano mga mamsa tsaka luba tsaka yung ano yung barakuda.
Lang, Bel. Wait lang, Bel. Ikaw lang ang magtanggal niyan, ha?
Doon nyo na lang mga bay panoorin mga bay sa isang video natin. At hindi pa rin natin kasama si bay dahil nga sama-samang pakiramdam. <clears throat> Kaya kami muna.
Oh, kunin mo.
Caring carry. Kayang kaya. Oops, sabod.
Sapod, Bon.
Sa ito tanggal sa kalong ba yan?
<laughs> Minanglay.
Kilito, pawakan niya yung mabuhay.
Ng computer. Computer. Eh, tambak.
La, grabe mga bay. Dami naman isda.
Tulinada mga bay. Pare, ilang da, ilang daan sa estimate mo pare?
Ang ano ko ito mga bay, kalating tulinada.
Mga five hundred kilos, six hundred, ganyan.
Opo, opo yan. Pero sa experience ng mga mga baka ito, ting ano natin kung ilang kilo talaga.
<laughs> Mga master na.
Master ba? Yan, pwede ka ba ma-interview, boss?
Boss.
Estimate mo lang.
I mean, mga three hundred sa ata to.
Ay, mababa sa kanya mga bay.
Mataas na sa'yo.
Kalating tulinada sa akin mga bay.
five hundred kung walang maghingi.
Ay, hindi talaga maiwasan hindi maghingi mga bay. Surbol to mga bay. Narihan lang ito na bay, pamigay. Karga de. Hindi. Sure mo ba?
Sobra. Nana dire pinakabaga.
Sa atin natin. Marami kaming kawayan dyan, naka-stock. Gusto niyo ano, sponsor, kawayan.
Yun. Grabe mga bay oh. Sa pagkadami. Oh.
Di, ikaw takot pre.
Di, baka mabuhos eh.
Ha?
Mabuhos.
Ah, daaning.
Matapon.
Yun na, sabit. Gagmay man eh. Bagong anak ni, bagong anak, tambak ha.
Ha?
Ulin.
Bon! Mag-akyat ka sa ulihan, Bon! Bukas sa ulihan.
Wala na nga eh. Sige ko nga itong kuya eh.
Ah, grabe mga bay oh. Kapal. Oh, dami. Woo.
Wow, wow, wow!
Chamba. Chamba na ulit. Chamba na naman ulit mga bay.
Jackpot naman si Boss Arman. Si Boss Joel, ah, Jubil.
Ang galing talaga ni Arman oh.
May panggatas-gatas na mga bay. May pambigas-bigas pa. Salamat sa biyaya na binigay sa atin ng Panginoon Diyos sa araw na ito.
<laughs> Oh. Yan si Pare Boboy.
Ilalim. Ilalim eh.
Ang init ng GoPro.
Doon, doon ka na yung kulitan doon na.
Ang init na siya.
Na, na, ito ilam sa.
Oh, pare, sabit. Oh, may naipit sa ilalim pre. Yan, yan, nilay mo pa yung isa. Naipit, yun. Sa tingga, sa tingga.
Hoy, wag ka dyan ba?
Yun.
Doon ka na sa ulihan.
Op, op, sa tingga.
Dito ka sa ulihan, Bon.
Doon ka sa I L C magdungdungdung. Buya, buya.
Op, timbang ah, timbang. Grabe, kapal mga bay.
Oh, ito ah. Boy, ato boy.
Sige.
Uy, dikit dia, uy. Dikit.
Ulit, ulit,
Din, din, din. Mga ko sino dun? Sa sa pilyo.
Dito lang. Oh, sa asa ibutang sa tunga.
Oh, di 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 jalan pre. Pre.
Nagbuwa-buwa. Ah.
Sa pre na pre, kaya kapal pre.
Ah?
Pre, marami. Malaki na, malaki na.
Grabe ang kapal mga bay.
Gawas, malak, malakang to ka to, malak.
Del, di punta ka dito, wala lang. Ha? Dito lang. Eh. Bon, baka malunod tayo po ha.
<laughs>
Sumoy magkani. Mga bay, di ba bilang kung ilan?
Bon, ikaw na naman, Bon.
Ah!
Dire dol, gwapo dol. Uh, grabe mga bay oh. Grabe ang kapal. Super dami. Ah.
Saan ko pa ilagay, Jubal?
Sa ulihan.
Del, ito mga jalan nila. Maabot nila.
<laughs>
Ha? Oh. Bira.
Bukas ko ka tayo ka anak mo na. Mo na dito ko bukayo pambot na. Pakargahan ng dinner na santo.
Malunod ba ni?
Lugdang, boss.
Malunod ni.
Ah, uh, gidol it. <laughs> Grabe, grabe pa kadol it ha, bro. Ah, grabe mga bayo. Mm.
Bon, ikaw na naman, Bon.
Wow, ang sarap.
Lagay mo sa ulihan.
Gumagalaw pa ang kanyang buntot.
Lagay mo ng tubig.
Grabe mga bay. Ah, ta.
Oh. Jackpot mga bay.
Uh, puno na mga bay, puno na.
Oy, chamba.
Salamat kung makarga ba ito, hindi.
Karga yan, hindi kaya. Kayang-kaya.
Kaya ito mga bay, ito mo.
Kasi ya, pero di kaya. <laughs> Akasya. Gunti na lang.
Kaya pero tikas siya.
Ay, grabe.
Ito lang, oh. Oh, Allah. Bakit gibera pero bang?
<clears throat> Ang hose, maipit ang hose. Nana di dun rin.
Labil na. Labil na.
Karga sa boy.
Ay, lagdag na, lagdag.
Di pa karga, karga.
Hindi na kayo. Ah.
Tayo ng gabi boss. Yan, lalubog sa, sa isda.
Grabe mga bayo. Grabe, kargado na.
Diyan, di kaya sa isang bangka mga kaibigan. Dami.
Pasti karabira po, jubel kay kuha na nga sa sa podong balik pukot o sa gasap.
Ah, ha? Nang talo mo, magbalik-balik ko na ito lang.
Ko. Pre, pa, ipatakbo mo dyan, pre, sa gitna, pre.
Ah.
Mas marami na dito sa kabila eh.
Oh, ilagay mo.
Yan. Wala. Tumpok na kasi dito.
Yan, yan, yan.
Ah, naglubog na yung unahan.
Yun, grabe. Kapal na mga bay.
Di kadami huli.
Yan mga bay. Alos di na makarga mga bay. Grabe, dami. Yan oh. Kargado na mga bay. Op, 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 op.
Wala gin.
Uh, di na makarga mga bay. Yan oh. Grabe, tambak na mga bay. Grabe.
Yo, bako ba doon nga gina.
Oh, oh, timbang ka, timbang sa pikas.
Bon!
Oo.
Dito ka kabila, Bon!
Oo.
Magawa ka dyan sa katig!
Bubangon dong, dong. Dong, diyan ka dong, dito. Tungtong ka dyan, dong.
Hoy, dyan, dyan! Dyan ka!
Eh, wag ka magalis dyan, hanggang bukas.
Grabe mga bay, kapal.
Tungtong ka mo, dong. Bon, magtungtong ka ba? Yan. Bil, di maabot, Bil, Bil. Bil, di maabot, Bil. Ano may sa ilawom, Bil?
Ha?
Satsat sa ilawom.
Satsatan.
Ang isda, ha?
Ah, kini?
Ayun, mga lusot sa ilawom ba?
Ha?
Mga lusot sa ilawom.
Ah, kini lang, kini lang, kini.
Hindi, magbitay ba? Magbitay.
Ah, magburo na na.
Ha?
Buro na na.
Kaya malunod eh.
Na, ah, lutaw naman.
Kaya pa. Grabe mga bay, kapal. Dami.
Oh, kamay na pala, Bil.
Yun mga bay, tapos na mga bay. Tapos na mga bay, ano, yung bira mga bay ng lambat.
Bel, iyabo na ito magdara, Bel.
Yan.
Ha?
Grabe mga bay. Grabe dami.
Ha?
Malunod na. Hoy, Bon, Bon!
Ha?
Iyabo lang niyo.
Katig!
Oh, iya mo na dong.
Kargado ka na!
Baka sakantaw.
Oy, ari diri.
Siya man nagsabi. Sila man. Kinuna ko.
Huwag na kargahin na, mga atik na lubong na.
Na, ito Gwen.
Oh, container, Bon, container, ilagay mo dyan.
Ay, wala. Puno na mga bay. At ilay lang yun mga bay.
Ay, ambak, oy!
Yun mga bay. <laughs> Oh, uwi na mga bay.
Ambak, wag ka masubsob na.
Oh, yan na, ya. Grabe, kargado. Malit na bangka.
Natuulin ba?
<laughs>
Ay, pukot nila, isa ay pa ni Mobile.
Ah, di na.
Okay.
Hugot na kayo.
Okay.
Tikig!
Daghan na ito na. Wa ka, wa na ay.
Sige ba, sige.
Grabe oh. Dami mga bay.
Yeah,
Tigoy!
Yan o, pagkitang pundo.
Grabe, kargado mga bay.
Ay, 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 ay,
Jackpot.
relax na ka lang. Turuan niya mo ng mali. Sanay ka talaga.
Okay lang, yan lang.
Ang walang tsinelas niya. Yun mga bay, nandito na tayo mga bay. Yan oh.
Bibili tayo ng snack. Linis na nga tayo.
Nagrang lima rin. Nabundok,
Magabundok na isda.
Huwag kaabot.
Grabe kaibigan, dami dia.
Yung una daw pagdating na, warning na daw yun.
Dami. Jackpot.
Di na niya sinabayan kay gabi na.
Jackpot, jackpot. Super jackpot.
Sabi ni Rabadan, pang dalawa, nabalikan man tayo natulog.
Tiba, tiba, si Arman.
Di man tayo natulog. Yun na yun. Hindi kayo natulog.
Tatangtangan yun.
Ah, ano, balik muna tayo mga kaibigan. Uwi na tayo sa bahay. Sabi nga kaya na bukas lang daw tayo.
Eh, paluba tayo. ten percent pa lang. Yun, simulan na ang tanggalan mga bay. Tatanggal na sila.
Wala, binuang kami sa sangko.
Ben, saan to bilaw?
Narinig, rumdap linig.
Grabe, dami. Yan talaga mga bay.
Grabe, kapal, oh.
Dami-dami. Uy, daga mo, niyar.
Grabe na kita, Robert.
Pre.
Yan mga bay, umpisa na namin magtanggal mga bay. Ay, ay maka, nakarating na pala kami dito sa ano, tabi. Yan, simula ng laban. Dami mga bay, mga biyaya mga bay.
Mga master sa tanggalan mga bay. <laughs> Oh. Hmm, so. Oh.
Doon kami doon sa likod.
Sumutin, sumutin.
Tara nga, John!
Dao tapos sinugba na.
Bago four kilos, kay kuan sa bisita.
Ano ka bisita?
Ano ba yung panggana?
<laughs> Planggana.
Ano, ako na dito bro.
Anong anong lagi anong gawin mo sa planggana?
Porsyento na ako.
Ano?
Malandaan? Dago na yata na ba?
Oh, bago. Naman dito usa kay kwan.
Daot ko na.
Daot gani. Ah, kaniwa naman.
Dati din yung San Juan, malaki ang punto. Dati din yung San Juan, malaki ang punto.
Grabe mga bay.
Ah! Nahuli naman ako!
Pagka pagkadami.
Tinggaan ako, berahan tinggaan.
Ba?
Gagba.
Hindi abot no. Talino doon ng tambakan no. Talino.
Yun mga kaibigan, hindi alam mga kaibigan kung umabot yung dalawa sa dulo. Hindi kasi malaki kaya sabi na ito. Kaya hindi ko kakayanan sa sandang.
Oh, di patangtangan mga bata, tangtangan. Oy, kawa doon.
Yan, binuhusan na ng dagat para hindi magulag sa ilog.
Yara may mga babuya rin.
Yan mga bay, di pa rin natatapos. Ha?
Wala pang kalahati mga bay.
Sabi mga bay. Ano tre? Ganun.
Kamu nga to tumupakain na to. Sobrang tangoy no. Oy, di na patabangan oy.
Buhatan mo bisan ano ra basta kapaabot lang no. Paabot lang ba, paabot. Ako na kami palangtang. Grabe mga bay.
Ay, oh, si Tanon. Ay daw, si Tanon.
Ah, Kapitan Jubel. Baka may kay Kapitan Jubel.
Alam mo ito yan.
Para may kalau sa sa ano ang tumoy na alsa.
<laughs> Hindi nakabot.
Balangkaran, balangkaran.
Grabe yan.
Kaya balangkaran ba? Tapok ba da? Tapok.
Oh mga bay, wala pang kalahati mga bay. Dami pa. Grabe. Panangalatian mga bay. Grabe.
Pool mga ka-idol, senrigo.
Ah.
Uy, mga tabang, tangtang, tag lima ka buok.
Ule.
Oh, mga bay.
Ule.
Grabe mga bay, parang lalo nagadami mga bay.
Yan mga bay, wala pang kalahati mga bay. Dami pa.
Arya, arya, arya.
Yan.
Yan. Yan mga bay, malapit na matapos.
Wala pang kalahati bay.
La. Malapit nang matunga.
Wala pang kalahati yan mga bay.
Hmm.
Malapit nang matunga mga bay.
Lapit nang matuyo mga bay.
Malapit na matuyo mga bay. You know, malapit na kami maabutan ng hapon. Yan, konting tiis na lang mga bay.
Malapit na magabi mga bay.
Malapit na. Yan mga bay, sakto lang kami nakauwi. Ang tingin mo hangin, oh. Puti-puti na.
Ang lakas ng subasko.
Talaga. Abutan sana, muntik lang, muntik lang.
Mga bay.
Malapit sa muntik.
Mga bay. Yan nyo ito mga bay. Grabe ng isda na ito bay. Parang mga Christmas tree na bay.
Christmas tree, Christmas tree.
Yan na bay. Bay. Tignan nyo yan bay. Para man yung ano bay. Parang isda man yan bay. Tingin nyo bay. Parang isda talaga bay. Matambaka yan bay. Matambaka bay.
Yun mga bay.
Gata.
Ah, kamera ba magtanaw sa una ni Ronel og ni Mayo? Nga, bagyo si Gilatas. <laughs> Wala, di na, di na mangihi ipagawa sa hotel. Lingkod manimbang lang, ipaagas na lang sa
Ayun mga bay, malapit na matapos mga bay. Kunti na lang yan mga bay, sa ilalim mga bay. Ah, walang ganong ano, dito lang yan mga bay. Yan, ilang piraso na lang. Yan.
So, okay ka nang pagtin na to kay Burak.
Hindi natin alam mga bay. Kami ay uuwi na mga bay dahil kami nagugutom na. Yan, ano guys, uwi na tayo guys. Gutom na.
Tayo pang pirito mga bay.
Okay.
Wala na kayo mag-uwi. Paano yan? Dami pa man yan sila eh.
Yan.